Isang mapagpalang araw na naman ang hatid sa inyo dito sa The Archie Traveler. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay ipapakita ko naman sa inyo guys kung saan ay mayroon tayo dito natagpuan na isang resort or farm na napakaraming papaya nila na kanilang hina-harvest. Ito ay ang sa Perby Blue Farm dito sa San Luis. Alam niyo bang itong mga papayang ito ay isa sa mga talagang ini-export na nila, and actually talagang ito ay napupunta sa mga supermarket dito sa Manila na meron silang mga buyers na bumibili dito from Manila and dinadala sa mga supermarket. Napakasarap ng papayang ito dahil talagang manamis-namis siya. Ang sabi nga ng mga buyer ay talagang dito daw sila bumibili sa Aurora kasi yung mga prutas dito and of course lalong-lalo na yung buko, napakatamis daw, talagang masarap daw yung lasa niya. Malinamnam daw. Hindi ko alam kung bakit talagang hilig nila talagang puntahan dito sa Aurora Province. So nag-enjoy kami dito kasama sila kuya para mag-harvest ng mga papaya. Then sobrang lalaki talaga niya and makikita mo kahit mabababa pa yung mga puno. Talagang ano siya, ang ganda. Natutumba na nga lang yung iba dahil sa sobrang bigat nung ano niya, yung papaya, di ba? Kasi maulan-ulan ngayon. So yun, sobrang na-enjoy ko ang pangunguha dito. And yun, nakakwentuhan ko din sila sir, sila ate na talagang ito na talaga ang kanilang, bukod sa papaya, marami pa silang mga binibili bukod sa buko, especially yung pinya. Tagpinya na naman ngayon. So dito sa San Luis, ang pinakamatamis na pinya talaga natikman ko dito sa Aurora ay sa San Luis. Of course, mayroon din mga pinya sa iba't ibang bayan, and especially itong papaya na to, marami rin sa ibang bayan ito na mabibili. May mga farm talaga sila na papaya lang, pero itong napuntahan ko dito sa ano ay talagang ang gaganda niya, ang lalaki niya, and may mga parang tinitingnan sila dito sa papaya na to eh, kung saan yun daw yung talagang ilang araw siya hindi siya masisira. So tinitingnan nila yun sa skin niya, makikita niyo dun sa kulay. So ang galing, ngayon ko lang din nalaman. Binabalot nila ito ng dyaryo, tapos nakalagay sa ano ng karton, yan. And then talagang safe na safe siya. And kahit ipatong-patong nila siya, tapos pagdating sa Manila, eh yun, ganun pa rin daw siya, hindi naman siya agad-agad totally nahihinog. As in talagang kung ano yung lutong niya, ganun pa rin. So ang galing no, ngayon ko nga lang din talaga na ano na may ganyan pala. So sobrang nag-enjoy kami today, kahit maulan-ulan ay talagang ito ang pinapasyalan namin dito sa Perby Blue Farm. Kasi tuwing pumupunta kami dito, nag-i-stay dito sa San Luis, sa Perby Blue Farm, lahat ng mga gulay, lahat ng mga pagkain, doon mo mabibili na sa kanila, kayo na mismo yung magka-harvest. So pasyalan nyo din yan guys kapag nandito kayo sa San Luis, ang Perby Blue Farm and Tourism Resort. So siyempre, di rin kami nagpahuli, may bit-bit din kami pag uwi ng mga papaya at mga gulay. So yun lang guys, maraming salamat sa pagsama sa akin today, and pasyalan din natin yung ibang mga pasyalan dito sa ating sa Aurora. Thank you so much and have a great day ahead. Bye-bye!